Magandang hapon po, sir. Uh, Rogie. Uh, uh, ito po, biniblessingan ito at kinakarga ng dasal. Pinapasa ko po ng taos puso. Uh, maraming pong salamat sa tiwala. Sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo, biniblessingan ko po ito sa pangalan ni uh, Reggie Reyno Leonor, taga Batangas City. Sir Rogie, ito na po. Biniblessingan ko sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo. Bigyan ka po ng swerte sa hanap buhay, negosyo, sugalman. Bigyan ka po ng lakas, liksi at mahabang buhay. Proteksyonan ka po sa barang, kulam, tigal po, palipad, hangin, usog, sumpa, um, ang malalang sakit. Proteksyonan ko po sa masamang tao, hayop, elemento at espiritu. Ah, sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo, Aram, Akdam, Aksadam, Satorari, Potentotas, Jesus, Igusum, Salvami. Liberan nos amano in Jesus mighty name. Amen. Dagdag lakas po. Hinomnom Diom Abit, Marium Diyos Ignorum Diyos Omnipotente. Marami pong salamat sa tiwala. God bless po. Ah, pinapasa ko ng taos puso at ingatan po, gamitin sa mabuti at pag ipagmayabang. Marami pong salamat. God bless po. In Jesus mighty name. Amen. Pinapasa ko ng taos puso sa iyo, sir. Uh, Rogie Aquino Leonor. Marami pong salamat. God bless. Yan na po. Magandang tanghali po, sir. Ah, ito na po. Ganda po. Oh. Ah, biblissingan ko pa. Nilagyan ko po ng langis ng nyog. Ah, pinahiran ko dahil Martes pakain. Saka biblissingan ko. Kakain muna kami. Mamaya na po ah. O, God bless po. Ayan na po. May dasal na po yan sa papel. Ayan, pangpalakas sa gamit at sa sarili. Kahit Martes o Biyernes na po dasalan. God bless po. Maraming salamat sa tiwala. God bless po. Napasa ko ng taos puso. Sa iyo yan, sir. God bless. Magandang tanghali. City, Batangas. Biniblessingan ko at pinapasa ng taos puso. Ah, sir, ah, sa ngalan naman, Anak ng Espiritu Santo, bigyan ko po ng lakas, liksi at mahabang buhay. Proteksyon ako po sa masamang tao, hayop, elemento at espiritu. Proteksyon ako sa kulam, bara, tigal po, paliparan, hangin, usog, sumpa. O lahat ng aksidente o anumang malubhang sakit. Ah, bigyan ka po ng swerte sa hanap buhay, negosyo o sugalman. Ah, maraming pong salamat sa tiwala. Aram, Akdam, Aksadam, Sator, Aripotent, Perotas, Jesus, Igosom, Salvami, Liberto, Amaro. In Jesus mighty name, Amen. Dagdag lakas po. Inom Diom Abit, Marium Diyos, Ignorum Diyos, Omnipotente. Marami pong salamat sa tiwala. God bless po. Ingatan po at gamitin sa mabuti. Huwag ipagmayabang. Uh, sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo, in Jesus mighty name, Amen. Marami pong salamat uli sa tiwala. Uh, pinapasa ko po ito ng taos puso sa pangalan ni Jesus. Amen. Marami pong salamat uli. God bless. Yan po. Bye-bye.
Ang init oh. <laughs> Ah, malayo pa yun eh. Kung malapit lang, pwede. Pero malayo, ang hirap nun.
Hindi nila iniisip sa bagay. Yung tao naman yung matinong tao eh. Kaya nagsasakripisyo eh. Natulungan ng iba eh.
Oh, mas ma maginawa pa rito sa loob ng bahay sa amin, mas mainit eh. Kaya nga ako lumabas eh. Mas maganda rito eh, may hangin eh. <laughs> May kulob kami sa bahay eh. Okay na, dyan na ako.
Sir, may R T S kayo? Alin, sir? Hello, sir.
Thank you. Push. Salamat. Ini ulam.
May day off ka talaga.
Oo, oo. Eh, may, pag may amo ka, may day off. Pag sarili mo, wala kang day off. <laughs> Baliktad. Uy. Terming. <laughs>